Hello po mga kubat, kumusta po kayo? Ayan ano, nandito na naman ako si Taong Gubat Ghost Filming po. Uh, nandito po tayo sa area kung malapit kung saan ko nakita yung uh, dalawang lumilipad na maliliit ano. Ayan, uh, marami kasi nag-comment na balikan ko at mag-alay ako no. Pero ang dinala kong alay ng mga kubat, ito, bulaklak. Uh, tingnan natin kung uh, magustuhan nila mga kubat. Kaya ito muna yung bigay natin na alay para sa kanila. Sana makita natin ulit sila mga kubat uh, sa video ito para success po yung pagpunta natin ulit dito. Uh, ang oras po ngayon ay five, uh, five thirty o five forty-five na ano. Uh, five forty-five na ata. Yan, kaya medyo magdilim ng konti. Kaya mega shout po sa ating lahat ano, sa mga viewers natin dyan. Mega shout po sa inyong lahat. Yan, tara. Yan mga kubat. Ito naman tayo sa area na ito. Yan. Sa ngalan ng Ama, Anak ng Espiritu Santo. Amen. Sana po tulungan mo ako Lord. Huwag mong hayaan na meron mangyaring masama sa akin. Uh, ikaw po ang sandigan ko para maligtas pa ako sa kapahamakan sa aking uh, pag-explore ngayon. Yan, hintayin nyo lang yung uh, karugtong ng video natin na last ano, kung saan meron akong na-encounter na kakaiba na hindi nakikita sa ating camera. Pero kitang-kita ko naman mga kagubat, kakaiba yung itsura. Parang aso yung itsura ng ulo niya. Ang tulis ng mga pangil at sa mga kuko niya ano mga kagubat, sobrang mahaba. Kaya abangan nyo lang yung karugtong ng video na yan. Dahil na-edit uh, pa lang tayo.
Mga kagubat, andito na tayo sa area. Ito po mga kagubat, ano. Yan. Sumasapit na kasi ng dilim mga kagubat, kaya ang dami nang nagpaparamdam ngayon. May mga kabog na naman yun. Parang may tumunog na naman dun eh. Yan, dito ko po sila nakita, no. Dito na po na area. Yan, tahimik nga, ano. Tahimik mga kagubat. Yan, yung mga bato. Yung mga bato. Yung kubat, ano. Narinig nyo ba yun? Kakaiba talaga yung mga ungol ng aso, eh, parang may nakikitang uh, mga maligno. Kung narinig nyo yun, kaya ba yung tagwan nila, taol nila. Magsapit pa lang ng dilim, ano mga kagubat. Pero yun na nga, kakaiba na yung uh, naramdaman ng mga aso. Oh. Yan, kung may mga dyan, kung makubat, kung may na, nari, na kung narinig yun ninyo yung aso na yun. Mga kaibigan, nandito na po ako sa Taong Gubat. Sana po magpakita ko ulit sa akin. Dahil gusto ko pong makipagkaibigan sa inyo. Yan, iwan natin. Lagay natin yung alay natin mga kagubat, no? Iwan natin ang camera natin dito.
Yan, kung natin mga kakuba, ano? Para makita nyo kung meron, meron kayong mapansin dyan. Pan ko lang ito camera natin. Para maganda. Ayan, okay na yan. Diba mga kuba? Mga kaibigan. Salamat po. Yan mga kuba, no? Kita nyo? Dumapo sa kamay ko mga kuba, no? Yan, dumapo sa kamay ko. Nandun sila kanina mga kuba, no? Yan, tingnan natin. Lumapit naman sila. Ayan. Ayan po, yan na. Lum yan, no? Lumawas naman sila mga kubat. Yan. Diba, ayan, nandun sa may flower na yun. Sa may flower mga kuba, nakikita nyo. Kanina dumapo isa sa akin, sobrang nap napakaganda yung mukha mga kubat. Sobrang napakaganda yung mukha nung isa na yan. Yan, hindi sila mga kuba.
Sobrang napakaganda kanina yung dumapo sa kamay ko, hindi ko inasahan yung mga kubat, no? Pero may meron pa akong naramdaman iba. Meron pa akong naramdaman iba mga kubat. Hindi lang sila. Meron pa. Hindi natin alam kung mga bad espiritu mga kubat, no? Bad espiritu. Yan, umalis na sila mga kubat. Yan. Tingnan yung al- alay natin. Pero umalis na sila. Yan, nawala sila na mga kubat. Nawala na sila. Pero may nararamdaman akong iba. May nararamdaman akong iba. Yan mga kubat, ano? Ah, sobrang saya natin kasi yun na nga. Dumapo pa sa kamay natin yung isa kanina. Sobrang ganda ng uh, kanila, itsura nila. Ganun pala yung itsura nila pag malapit ang mga kubat. Pero maliit lang kasi. Maliliit sila na may pakpak. Yan. Kaya kakaiba na naman yung hangin. Nawala na sila pero kakaibang hangin na naman to. Yan mga kubat, ano? Diyan na. Kita na naman natin, nagpakita na naman sila pero nawala na sila, no? Ayan, nawala na naman sila. Pero nagpakita sa atin success. Pero hindi naman makipagkausap yun. Dumapo lang sa kamay ko. Pero hindi naman makipagkausap. Hindi ko alam kung baka hindi, hindi ko lang makuan yung boss, makuan nila. Uh, boss nila. Pero wala akong kung ano. Wala akong marinig. Basta nagpakita lang sa akin. O baka hindi pa, hindi pa nila gusto akong makausap o kaya may gusto pa silang kuan, patunayan sa akin kung ano pang uh, kaya kong gawin mga kubat. O kaya ano ang ugali ko pa na gusto nilang matignan. Kaya hindi pa yung kapagkausap mga kubat. Tara na. Bye.